hindi kayo kay kita na kanina ugok na oo nga papa aning kanta baga po kanina ugok na oo na mag kulupog pa kay rogok na Oh, may buyer na naman mabakang si balawis kay nariya gawin masalamang niya pag si sabawan kay labas pa na mag kulupog pa tapasan